May ingat ngayon, luluwalhatiin magpakailanman, Spurgeon, kung sasabihin ko sa iyo na mas ligtas ang mga mananampalataya kaysa sa mismong mga anghel sa kalangitan, maniniwala ka ba? Parang hindi ka panipaniwala, hindi ba? Sapagkat nasaksihan natin ang pagbagsak ng mga anghel, ngunit hindi natin kailanman narinig na ang isang tunay na mananampalataya ay inagaw mula sa matibay na kamay ni Kristo. At narito ang misteryo na nais kong ibunyag: bumagsak ang mga anghel, bumagsak si Adan, winasak ang buong mga lungsod, ngunit ang mga nasa loob ni Kristo ay iniingatan sa kasalukuyan at luluwalhatiin sa walang hanggan. Ilang ulit mo nang naramdaman na nayayanig ang pundasyon ng iyong espiritual na buhay? Ilang beses mo nang naisip, sa pagkakataong ito, tuluyan na akong babagsak at hindi na makakabangon. Batid ko kung anong pakiramdam yan. May mga sandali ng labis na panghihina, kung saan halos kumbinsido na ako na ang susunod na pagkakamali ay ang katapusan na ng aking paglalakbay. Ngunit nais kong sabihin sa iyo ng buong katatagan, hindi ang iyong sariling lakas ang nagpapatatag sa iyo, kundi si Kristo ang nag-ingat sa iyo. Siya ay makapangyarihang panghawakan ang iyong mga paa kahit sa pinakamadulas na daanan. Isipin mo ito, ang buhay ay tulad ng pagtawid sa isang makipot na bundok na may matatarik na bangin sa magkabilang gilid. Ang isang maling hakbang ay sapat na upang mahulog tayo sa kailaliman. At, maging tapat tayo, sino sa atin ang hindi pa nakagawa ng maling hakbang ngayon? Sino ang hindi pa nalapit sa limitasyon dahil sa tukso, isang masamang pagpili, o isang sandali ng kahinaan? Naroon na ako at marahil nararanasan mo rin yan ngayon. Ngunit sa mismong sandaling ito, kapag iniisip nating wala ng pag-asa, doon iniaabot ni Kristo ang kanyang matatag na kamay at pinipigilan tayong tuluyang mahulog. Naaalala ko ng malinaw ang isang pagdalaw pastoral. Isang matandang babae na may malungkot na mukha ang mahigpit na humawak sa aking mga kamay at umiyak. Sabi niya, "Pastor, natatakot akong biguin ang Diyos sa huli ng aking buhay, natatakot ako na ang lahat ng ginawa ko ay hindi sapat." Nabasag ang aking puso dahil alam kong ang takot niya ay siya ring bumabagabag sa libu-libong mananampalataya, ang kawalang katiyakan na hindi sila sapat na malakas upang magtiyaga. Kaya sinabi ko sa kanya ang isang bagay na nagpabago sa kanyang mga mata sa sandaling iyon, "Ate, hindi ka ligtas sa iyong mahihinang kamay, kundi sa malalakas na kamay ni Kristo. Hindi ikaw ang humahawak sa kanya, kundi siya ang humahawak sa iyo." Umiyak siya muli, ngunit sa pagkakataong ito ay luha ng kaluwagan at pasasalamat. Napapansin mo ba kung paanong binabago ng katotohanang ito ang lahat? Ilan sa atin ang nagdadala ng bigat ng pag-isip na ang ating pagganap, ang ating disiplina, ang ating pagsisikap ang nagpapanatili sa ating nakatayo. Ngunit kung iyon ang batayan, matagal na tayong lahat na bumagsak. Hindi iyan ang nagpapatatag sa atin. Ito ang biyaya ni Kristo. Isipin ang mga pagkakataong napaligiran ka ng mga tukso, kung kailan walang nakakakita, ngunit may isang bagay pa ring nagpatatag sa iyo upang makapagpigil. Hindi lang iyon ang iyong lakas ng kalooban.
Si Kristo iyon na nagbabantay sa iyong mga paa. Ngayon, hayaan mong magtanong ako sa iyo, ilang tao ang kilala mong tumalikod sa pananampalataya dahil inisip nilang hindi sila sapat na mabuti? Marahil ikaw mismo ay nagkaroon na ng ganoong pag-isip. Ngunit tingnan ang katotohanan, kung umaasa ito sa iyo, wala talagang pag-asa. Ngunit kung umaasa ito kay Kristo, at tanging sa Kanya lamang ito umaasa, kung gayon ikaw ay nasa katiwasayan. Para siyang isang pastol na hindi kailanman nawawala ng isa man lang tupa. Naisip mo na ba yan? Hindi pa siya nawawala ng isa man at hindi ikaw ang magiging una. Sa kasalukuyan, sa dami ng stress, dami ng mga abala, dami ng panggigipit na maging malakas, napakadaling maramdaman na hindi tayo makatagal. Dinadaig tayo ng pag-aalala, ang mga problemang pinansyal ay tila hindi na kayang tiisin, ang mga relasyon ay naghihina, at ang pakiramdam ay tila tayo ay matatapilok at hindi na makakabangon. Ngunit ang nais kong maunawaan mo ay kahit na matapilok ka, ibinabangon ka ni Kristo. Hindi niya hinahayaan na ang pagkatisod ay maging isang nakamamatay na pagbagsak. Ang buhay Kristiyano ay hindi tungkol sa hindi pagkatisod kailanman, ito ay tungkol sa hindi pag-iwan kapag tayo ay natitisod. At nais kong maalala mo ang isang napakahalagang bagay, kahit ang mga anghel ay bumagsak. Isipin mo iyan. Mga nilalang na nilikha sa karilagan, mas malakas at mas marangal kaysa sa atin, ay natisod at pinalaya sa langit. Ngunit ikaw, na marupok at tao, ay iniingatan ni Kristo. Hindi ba't parang kabalintunaan? Tila walang katuturan, ngunit iyan mismo ang nagpapatunay sa kapangyarihan ng pangako ng Diyos. Hindi lang siya nagsimula ng isang gawain sa iyo, nangako siyang tatapusin niya yon. Kaya, kapag dumating ang takot, kapag sinubukan ng kawalang katiyakan na sugpuin ang iyong pananampalataya, ipahayag ng malakas, kahit na may luha, hindi ako ang nag-ingat sa aking sarili. Si Kristo ang nag-iingat sa akin. Siya ay makapangyarihang panatilihin akong matatag hanggang sa huli. Subukan mong gawin ito sa loob ng isang linggo. Sa tuwing susubukan ng pag-aalala na kumbinsihin ka na ikaw ay mabibigo, ulitin ang katotohanang ito. Mapapansin mo kung paanong nagsisimulang magpahinga ang iyong isip at kung paanong nakakatagpo ang puso ng katiwasayan kung saan dati ay takot lamang. Alam kong marahil iniisip mo, pero paano kung hindi ako sapat na malakas? Sasagutin kita, hindi ka malakas. Hindi ka kailanman naging malakas. At hindi mo kailanman kailangang maging malakas. Iyan ang kagandahan ng Ebanghelyo. Hindi inaasahan ni Kristo na maging matatag ang iyong mga paa, siya mismo ang naglalagay ng iyong mga paa sa ibabaw ng bato at pinipigilan kang mahulog sa bangin. At kapag dumating ang araw upang humarap sa Diyos, hindi ito ibabatay sa iyong mga pagkakamali, kundi sa katapatan ng isa na nag-ingat sa iyo mula sa bawat isa sa mga ito. Ngayon magmuni-muni, kung hindi ka hinawakan ni Kristo hanggang ngayon, nasaan ka na kaya?
Ilang sitwasyon na sana ang sumira sa iyo? Isipin mo iyan at makikita mo kung paanong naging tapat ang Panginoon hanggang ngayon. At kung naging tapat siya hanggang ngayon, bakit pa siya titigil bukas? Hindi ito isang malabong pag-asa, ito ay isang ganap na katiyakan. Ligtas ka, kahit na hindi mo nararamdaman na ligtas ka. Iniingatan ka, kahit na pakiramdam mo ay mahina ka. Ikaw ay matatag, dahil hindi ikaw ang nagpapatatag sa iyong sarili, kundi si Kristo ang nagpapatatag sa iyo. Napag-isipan mo na ba kung paanong ang isang makasalanan na tulad mo, at tulad ko, ay matatanggap sa harap ng isang banal at perpektong Diyos? Ang tanong na iyan ay kasama ko na mula pa sa unang mga hakbang ng aking pananampalataya. Tinitingnan ko ang aking sarili at nakikita ko ang mga pagkukulang, nakikita ko ang mga pagkakamali, nakikita ko ang mga kasalanang ikinakahiya ko. At pagkatapos ay sumasagi sa isip ang pag-isip, paano ako, na napaka-di perpekto, makakaharap sa Diyos na siya ay liwanag, na wala ni anumang kadiliman? Ang sagot, kaibigan ko, ay wala sa atin. Nasa kay Kristo yan. Siya ang nangangakong ihaharap tayo na walang dungis, walang kapintasan, malinis, sa harap ng Ama. Naaalala ko ng malinaw ang isang kabataang lalaki na pumasok sa aking kongregasyon. Ang kanyang mukha ay may bakas ng mga gabing walang tulog, ang kanyang pananalita ay mabigat dahil sa alak, at ang kanyang buhay ay itinuring na isang nawawalang kaso. Siya mismo ang nagsabi sa akin, "Pastor, wala nang pag-asa para sa akin, napakarami ko ng pagkakamali." Matyaga akong nakinig sa kanya, ngunit may katatagan akong sinabi sa kanya, kung mananalig ka kay Kristo, hindi ka natitingnan tulad ng pagtingin mo sa sarili mo. Titingnan ka ng Diyos sa pamamagitan ng perpektong pagsunod ni Jesus. Nabagabag siya roon. Hindi siya makapaniwala na maaari siyang tingnan sa ibang paraan maliban sa isang bigong adik. Ngunit naabot siya ng katotohanan ng Ebanghelyo. Ngayon, ang lalaking iyon ay hindi na naaalala dahil sa mga baso ng inuming sumisira sa kanyang buhay, kundi dahil sa patotoo ng isang taong hinugasan ng dugo ni Kristo at hinuhubog upang humarap na malinis sa harap ng Diyos. At narito ang punto na nais kong maunawaan mo, hindi sapat na burahin ang iyong mga kasalanan, na parang ang iyong record ay naging zero. Kinakailangan din na magkaroon ng katuwiran, isang buhay ng perpektong pagsunod. At sino ang makakapanahan ng ganyan? Ikaw? Ako? Wala. Ngunit si Kristo ay namuhay ng ganyan. Tinupad niya ang bawat utos, bawat detalye ng kautusan ng Diyos, at ibinibigay niya sa atin ang kanyang katuwiran bilang regalo. Sa paningin ng Ama, para bang ang perpektong buhay ni Kristo ay siya nating sariling buhay. Maaari mo bang isipin yan? Ikaw, na madalas magkamali, ay tinitingnan bilang perpekto dahil si Jesus ay naging perpekto sa iyong lugar. Marahil ngayon ay iniisip mo, pero paano ang aking mga pagkakamali ngayon?
At ang kasalanang nagawa ko at pinagsisisihan ko ng lubos? Ang sagot ay nananatiling pareho, si Kristo. Hindi lang siya namatay para sa iyo, nabubuhay siya para sa iyo. Hindi lang niya kinansela ang iyong utang, binigyan ka niya ng walang hanggang kredito ng katuwiran. Kaya, kapag inakusahan ka ng kaaway, kapag itinuturo ka ng iyong konsensya, maaari mong sagutin, hindi ako tumitingin sa aking sarili, tumitingin ako kay Kristo. Inihaharap niya akong walang dungis sa harap ng Ama. Alam kong ang pag-iisip na ito ay lumilikha ng pagkakasalungatan sa isip. Dahil tumitingin tayo sa ating sarili at puro dumi lang ang nakikita natin. Natural lang na isipin na yon din ang makikita ng Diyos. Ngunit narito ang dakilang balita, kapag tiningnan ka ng Ama, nakikita niya ang anak. Nakikita niya ang dugong ibinuhos, nakikita niya ang perpektong pagsunod na ibinigay sa iyo. Kaya nga sinabi ni Pablo, wala nang paghatol sa mga nasa kay Kristo Jesus. Hayaan mong magtanong ako ng direkta sa iyo, ilang beses mo nang dinala ang isang pagkakasala sa loob ng maraming taon na para bang ito ay isang marka na hindi na maaalis sa iyong kaluluwa. Ilang beses mo nang pinaniwalaan na magpakailanman itong magiging isang bigat na imposibleng alisin. Ngayon isipin kung paano mamuhay mula ngayon na may katiyakan na, sa paningin ng Diyos, ikaw ay malinis, walang dungis, walang mantsa. Naniniwala ka ba na mababago nito ang iyong paraan ng pamumuhay? Mababago ba nito ang iyong pakikipag-ugnayan sa iba, ang iyong pagharap sa iyong mga kabiguan? Hinihikayat kita, sa loob ng linggong ito, sa tuwing maaalala mo ang isang bagay mula sa iyong nakaraan na nagpapahiya pa rin sa iyo, pumunta ka sa salamin, tumingin ka sa sarili mong mga mata at sabihin, ako ay nahugasan. Inihaharap ako ni Kristo na walang dungis sa harap ng Ama. Ulitin yan hanggang sa ang katotohanang iyan ay hindi na lang isang parirala at maging paninindigan sa iyong kaluluwa. At nais kong bigyan ka ng isang makasaysayang halimbawa na naglalarawan ng kapangyarihang ito na nagpapabago, si Agustin ng Hipona. Noong kabataan niya, kilala siya sa isang buhay ng labis-labis, imoralidad, at kahambugan. Marami ang magsasabing hindi siya kailanman maituturing na banal. Ngunit nang abutin siya ni Kristo, nagbago ang kanyang buhay. Ngayon, hindi natin naaalala si Agustin bilang ang lumalabag na kabataang lalaki, kundi bilang isa sa pinakadakilang mga tagapag-isip ng pananampalatayang Kristiyano. Iyan ang ginagawa ni Kristo, hindi lang siya nagpapatawad, binabago niya ang pagkakakilanlan, at inihaharap niya ang makasalanan bilang banal sa harap ng Ama. Ngayon, isipin mo ang iyong sarili sa hinaharap, sa araw na ikaw ay tatayo sa harap ng trono ng Diyos. Lilingon ka at makikita mo ang iyong buhay na puno ng mga pagkakamali, pagbagsak, mga pagkakamaling mas gugustuhin mong kalimutan. Ngunit, sa sandaling iyon, wala nang luha ng pagkakasala, kundi luha lamang ng pasasalamat.
Sapagkat hindi ikaw ang magtatangkang magbigay katuwiran sa sarili mo. Si Kristo ang magsasabi sa Ama, akin ito, malinis ito, perpekto ito sa akin. At kapag dumating ang araw na iyon, mapagtatanto mo na ang lahat ng kinatatakutan mo ay anino lamang. Sapagkat ang liwanag ng kaluwalhatian ni Kristo ang magwawaksi sa lahat ng akusasyon, lahat ng pagkakasala, lahat ng kahihiyan. Ihaharap kang walang dungis. Hindi dahil naging perpekto ka, kundi dahil nagtiwala ka sa isa na perpekto. At pagkatapos, sa harap ng walang hanggan, makikita mo na ang bawat pangako ay natupad at talagang wala, wala ni anuman, ang nakapaghiwalay sa iyo mula sa pag-ibig ng Diyos kay Kristo Jesus. Naramdaman mo na ba ang panloob na salungatan, ang digmaan sa loob mo, kung saan nais mong gawin ang mabuti, ngunit napupunta sa paggawa ng masama na ipinangako mong iwasan? Naranasan ko na yan at alam kong naranasan mo na rin yan. Iyan ang katotohanan ng ating kalikasan ng tao. Kahit na naabot na tayo ni Kristo, nagdadala pa rin tayo ng mga labi ng isang lumang kalikasan na nagpipilit na hilahin tayo pababa. Gaya ng sinabi ni Pablo, ang mabuting nais kong gawin ay hindi ko ginagawa, ngunit ang masamang hindi ko nais, iyon ang ginagawa ko. Iyan ang karaniwang karanasan nating lahat. Ngunit narito ang magandang balita, kapag pumasok si Kristo sa ating buhay, hindi lang niya tayo pinatatawad, naglalagay siya sa atin ng isang bagong kalikasan, isang tunay na pagnanais na maging banal, isang binhi ng pagbabago na unti-unting lumalaki hanggang sa araw ng pagluluwalhati. Ilang beses mo nang nahuli ang sarili mo na nagnanais magbago, ngunit nakararamdam ng kawalang kakayahan. Halimbawa, gusto mong maging mas matyaga sa iyong mga anak, ngunit napupunta sa pagkairita dahil sa maliliit na bagay, gusto mong patawarin ang iyong asawa, ngunit sa gitna ng pagtatalo, ang pagmamataas ang naghahari. Nangangako ka sa sarili mo na hindi ka na magpapatangay sa isang partikular na kasalanan, ngunit nakikita mo ang sarili mo na inuulit ang parehong mga pattern. Nangyayari ito dahil mahina ang ating laman, ngunit huwag mong kalimutan, may bago sa loob mo na itinanim ng mismong Diyos. Iyang bagong bagay na iyan ang nagbibigay sa iyo ng lakas, kung minsan ay hindi mo napapansin, upang muling bumangon at sumubok muli. Kinukumpirma pa nga ng agham ang prosesong ito. Ipinapakita ng mga kamakailang pag-aaral na ang mga taong naglilinang ng pananampalataya, panalangin, at espiritualidad ay nagpapakita ng mas mataas na antas ng kagalingan, katatagan, at maging kalusugang pangkaisipan. Ngunit sinasabi ko sa iyo, hindi lang ito usapin ng psikolohikal na mga gawi. Ito ang banal na espiritu na kumikilos sa loob natin, naglalagay ng mga pagnanais na wala tayo noon. Kapag nakararamdam ka ng pagkamuhi sa kasalanang dati mong kinahumalingan, kapag nakararamdam ka ng pagnanais na lumapit sa Diyos sa halip na tumakas mula sa Kanya, iyan ay patunay na binabago ni Kristo ang iyong kalikasan.
Naaalala ko ang isang pangyayari na nagmarka sa aking ministeryo. Matapos ang isang matinding pangangaral laban sa pagmamataas, nakatanggap ako ng mga liham ng agresibong pagpuna. Ang una kong natural na reaksyon ay mag-isip ng isang matigas, halos mapaghiganting sagot. Ngunit, habang nagmumuni-muni, napansin ko ang isang malumanay na boses sa puso ko na tumatawag sa akin sa kaamuan. Si Kristo iyon na humuhubog sa akin ng isang bagay na hindi bahagi ng aking kalikasan. Nang sumagot ako ng mahinahon, nang walang pag-atake, napagtanto ko na ang aking patotoo ay nagsalita ng mas malakas kaysa sa anumang salita. Ang ilan sa mga pumuna sa akin, pagkatapos, ay lumapit upang humingi ng tawad sa akin. Doon ko naunawaan sa praktikal na paraan kung ano ang kahulugan ng pagkakaroon ng isang bagong kalikasan na itinanim, ang pag-react sa isang paraan na hindi natural, kundi higit sa natural. At ikaw? Ilang beses mo nang naramdaman yan? Ilang beses, sa harap ng isang tukso, natuklasan mo na ang iyong kagustuhang mapaluguran si Kristo ay mas malakas kaysa sa pagnanais na magpatangay. Ilang beses, nang ang lahat sa iyo ay sumisigaw na sumuko, isang hindi maipaliwanag na bagay ang nagbigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Hindi ito aksidente, hindi ito disiplina, hindi ito swerte. Si Kristo iyan na nananahan sa iyo. Ngunit alam kong marahil iniisip mo pa rin, kung talagang nasa akin si Kristo, bakit patuloy pa rin akong nakikipaglaban sa kasalanan? Sinasabi ko sa iyo, ang labanan mismo ang patunay na ikaw ay nabago na. Ang mga patay ay hindi nakikipaglaban. Ang sinumang patay pa sa espiritu ay hindi man lang napapansin na siya ay nawawala. Tanging ang may buhay ang nakikipaglaban sa kasalanan. Ang simpleng katotohanan na nararamdaman mo ang labanang ito ay tanda na itinanim na ni Kristo ang kanyang bagong kalikasan sa iyo. Ngayon, isipin mo sa akin, isang araw, matatapos ang labanang ito. Isang araw, ang kasamaang ito na sumasama pa rin sa iyo ay aalisin magpakailanman. Darating ang isang sandali kung kailan makikita mo si Kristo ng harapan, at pagkatapos ay magiging tulad ka niya. Ang bawat binhi na itinanim sa iyo ay mamumulaklak ng lubusan, at ang kasalukuyan ay pagnanais lamang ay magiging walang hanggang katotohanan. Hindi ka lang magnanais na maging banal, kundi magiging ganap kang banal. Hindi ka lang magnanais na gawin ang mabuti, kundi tanging ang mabuti na lang ang magagawa mo. Habang hindi pa dumarating ang araw na iyon, hinahamon kita, piliin, sa loob ng susunod na pitong araw, na tukuyin ang isang partikular na bahagi kung saan ang lumang kalikasan ay nagpipilit na magpakita. Maaari itong kawalang tiyaga, inggit, galit, kawalan ng pagpapatawad. At sa tuwing mararamdaman mo na sumisigaw ang lumang kalikasan na yan, tandaan, si Kristo ay nagtatanim sa akin ng isang bagong buhay. Sa halip na sumuko, gumawa ng ibang saloobin, kahit maliit. Kung lumitaw ang kawalang tiyaga, huminga at piliing makinig ng tahimik. Kung dumating ang galit, sumagot ng isang malumanay na salita. Kung kumatok ang pagmamataas sa pintuan, piliing magpakumbaba.
Gawin yan hindi sa pagtitiwala sa iyong sariling lakas, kundi sa pagtitiwala na hinuhubog na ni Kristo ang iyong puso. At huwag mong kalimutan kailanman, ang pagbabagong ito ay hindi biglaan, kundi progresibo. Hindi mo kailangang maging perpekto ngayon, ngunit kailangan mong magtiwala sa isa na nangakong tatapusin ang mabuting gawaing sinimulan niya sa iyo. Kaya, huwag kang panghinaan ng loob kapag ikaw ay bumagsak. Sa tuwing babangon ka, pinatutunayan mo na ang bagong buhay ay mas malakas kaysa sa luma. At kapag dumating na sa wakas ang araw na ang lahat ng kasamaan ay mawawala, lilingon ka at makikita, ang bawat laban, bawat luha, bawat panalangin ay bahagi ng proseso ng Diyos na humuhubog sa iyo sa wangis ng Kanyang anak. Isang araw, matatapos ang lahat ng alam natin bilang sakit, tukso, at kasalanan. Naisip mo na ba yan? Naisip mo na bang gumising sa isang realidad kung saan wala nang takot, wala nang pagkakasala, wala nang panloob na boses na sumusubok na ipaalala sa iyo ang iyong mga kabiguan? Iyan ang tadhana ng bawat isa na nasa kay Kristo, ang maluwalhati kasama niya at makaranas ng isang kagalakan na, sa buhay na ito, halos hindi natin mailarawan. Gusto kong isipin ang talinghaga ng alibughang anak. Ang kabataang iyon ay bumalik sa bahay na marumi, nahihiya, walang maiaalok. At ano ang ginawa ng ama? Niyakap siya, binigyan ng bagong damit at naghanda ng piging. Halos hindi makapaniwala ang anak na may lugar pa rin para sa kanya sa bahay na yon. Sa katulad na paraan, kapag dumating tayo sa langit, tatanggapin tayo ng may piging. Hindi dahil tayo ay mabuti, kundi dahil tayo ay iniingatan at dinala doon ng pag-ibig ni Kristo. Ito ay magiging isang pagdiriwang na may kosmikong proporsyon, at tayo ang magiging mga espesyal na panauhin. Naaalala ko kung ilang beses akong nangaral sa mga libing, na tinitingnan ang mga pamilyang wasak ng sakit ng paghihiwalay. Ngunit palagi kong inuulit ang parehong katotohanan, ang mga nasa kay Kristo ay hindi nawawala, nauna lamang silang dumating sa bahay. At kung paanong binago ng mga salitang iyon ang kapaligiran. Ang mga luha ng kalungkutan ay humalo sa mga luha ng pag-asa. Dahil may katiyakan na, isang araw, ang lahat ng kabilang kay Kristo ay magkikita muli, hindi na sa mga burol ng libingan, kundi sa isang walang hanggang piging ng kagalakan. At alam mo kung ano ang mas kahanga-hanga? Hindi lang tayo tatanggapin sa anumang paraan. Isinulat ni Judas na ihaharap tayo sa harap ng Diyos ng may malaking kagalakan. Isipin ang tagpo, nagagalak ang mga anghel, ang iglesia ay nagkakatipon sa isang koro, at ikaw, ikaw ay tinatanggap ng may palakpakan mula sa kalangitan. Tila mapangahas ang pag-isip ng ganito, ngunit iyan ang pangako ng Diyos. Magkakaroon ng piging sa langit dahil sa iyong pagdating, tulad ng nagkaroon ng piging para sa alibughang anak. Tingnan din ang kasaysayan ni Agustin ng Hipona. Siya ay isang kabataang lalaki na nabahiran ng mga kasalanan, kalayawan, at labis-labis. Marami ang magtatapon sa kanya bilang isang nawawalang kaso. Ngunit naabot siya ni Kristo, binago ang kanyang buhay, at Inakay siya sa kaluwalhatian. Ngayon naaalala natin si Agustin hindi bilang ang immoral na makasalanan na siya noon, kundi bilang isang taong ginamit ng Diyos upang pagpalain ang mga henerasyon. Iyan ang naghihintay sa atin, hindi ang alaala ng mga pagkakamali, kundi ang pagdiriwang ng biyaya na nagpaluwalhati sa atin. Marahil ay magtatanong ka, pero ako, na may napakaraming kasalanan at napakaraming pagkukulang, tatanggapin din ba akong ganoon? Sinasabi ko sa iyo, hindi dahil karapat-dapat ka, kundi dahil nangako si Kristo. At hindi siya nabibigo sa anumang pangako. Sinabi niya na wala siyang mawawala sa mga ibinigay sa kanya ng Ama. At kapag dumating ka roon, mapagtatanto mo na ang kagalakan ay hindi lang sayo. Ang mga anghel ay magsasaya, ang mga banal ay magpipiging, ngunit ang pinakakahanga-hanga sa lahat, si Kristo mismo ang magiging mas masaya kaysa sa lahat, dahil ang lahat ng ipinagkatiwala sa kanya ng Ama ay sa wakas ay nasa bahay na. Kaya, tumingin ka sa hinaharap ng may pag-asa. Ngayon, ang mga labanan ay tila walang katapusan. Ang bigat ng buhay ay maaaring tila nakakabigla. Ngunit huwag mong kalimutan, ang wakas ay hindi trahedya, ang wakas ay piging. Ang wakas ay hindi pagkatalo, ang wakas ay tagumpay. At kapag tumawid ka sa mga pintuan ng langit, makikita mo na ang bawat luha ay pinunasan, ang bawat sakit ay gumaling, at ang lahat ay nagkakahalaga. Nais kong imungkahi sa iyo ang isang ehersisyo. Kapag ikaw ay nag-iisa, marahil sa gabi, napapalibutan ng katahimikan at ng mga pag-isip, ipikit mo ang iyong mga mata at isipin mo ang iyong sarili na dumarating sa langit. Isipin ang pagtanggap, isipin na naririnig mo mismo si Kristo na nagsasabi, "Pumasok ka, pinagpala ng aking Ama." Hayaan mong maramdaman mo ang pag-asang iyan, sapagkat iyan ang realidad na naghihintay sa iyo. At pagkatapos, sa araw na iyon, ang buong kasaysayan mo ay muling isasalaysay, hindi bilang isang serye ng mga pagkakamali at pagkatisod, kundi bilang tagumpay ni Kristo sa iyong buhay. Mapagtatanto mo na iningatan ka niya sa bawat hakbang at inakay ka sa kaluwalhatian. At ang tanging matitira ay ang sumali sa walang hanggang koro na magsasabi, sa iisang Diyos, na ating tagapagligtas, sa pamamagitan ni Hesukristo, ang kaluwalhatian, kadakilaan, paghahari, at kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Kung may isang katotohanan na kailangan mong ingatan sa puso mo matapos ang lahat ng narinig natin dito, ito ay, hindi ang iyong lakas ang nagpapanatili sa iyo na nakatayo, kundi ang katapatan ni Kristo ang nag-iingat sa iyo ngayon at ihaharap kang maluwalhati sa walang hanggan. Iyan ang angkla ng ating pag-asa, ang pundasyon ng ating pananampalataya, at ang dahilan kung bakit tayo patuloy na naglalakad ng walang takot sa hinaharap. At kung nagsalita sa iyo ang mensaheng ito, nais kitang imbitahan ngayon na gawin ang susunod na hakbang. Ang susunod na video na lumalabas na sa screen ay makakatulong sa iyo na umakyat pa ng isang baitang sa iyong paglalakbay ng karunungan upang maging kahit isa sa isandaang porsyento na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Lubos akong nagpapasalamat sa iyong paglalakad kasama ko hanggang dito, at inaasahan kita roon sa susunod na video.